Sabi nila, life is too short, pero ang totoo, hindi. Laging may tamang oras para sa plano mo at sa mga pangarap mo. Kahit anong edad ka pa magsimula, pwedeng-pwede pa rin. Para sa mga gustong magsimula ng negosyo, umangat sa trabaho o mag-pursue ng passion, tandaan mo, ang timing mo ang pinaka-importante, hindi ang age mo. Maraming tao ang iniisip na ang huli na para magbago ng direksyon o magsimula ng bago. Nahaharangan ng idea na masyado na akong matanda para dyan. Pero ang tanong, kailan ka ba susubok kung lagi kang natatakot na mahuli? Hindi naman edad ang kalaban natin, kundi ang mindset na hindi na pwede. Mas masakit ang pagsisisi kesa ang pagsubok. Magtiwala ka sa proseso at tandaan, bawat araw ay pagkakataon para gumalaw at magsimula. Kausapin mo yung sarili mo. Gagawin ko na to ngayon dahil deserve kong makita ang sarili kong umaasenso. Ikaw ang susi sa timing mo. Simulan mo kahit small steps. Kahit kailan, pwede mong abutin ang pangarap mo. Kung gusto mo ng sign para magsimula, eto na yun. Simulan mo na ngayon. Ako si Daryl M. Romen, isang international semi-permanent makeup artist, master trainer at isang proud CEO.